Good morning. Good nga ba ang morning? <laughs> Wait lang. Pupunta kami ng Rizal ngayon eh. May stress na naman kami. <laughs> Tuwing pupunta kami doon, nai-stress kami kasi kung ano-anong nakikita namin. Una-una delayed, sobrang delayed na. Ah, so magkwentuhan tayo habang nag-aayos ako. Dito ako mag-aayos sa sasakyan kasi sobrang init sa bahay kanina. Tanggalin lang yung mga dark circles. Tsaka maglalagay ako ng tawag dito, um, sunblock. Ang gamit ko ngayon sunblock, itong C O S R X. Ayan, nakasale kasi ito nung last time. Parang buy one take three, parang gano'n. Konti lang, ganyan. Okay na to pang buong mukha. Anyway, today is ano, sasabihin ko yung date ngayon. Today is August sixteen. Kahapon, August fifteen, yung ika-third month na dapat tapos na yung bahay. So, officially kahapon, three months nang delayed. Ano ba ito si Kuya? Magpapakamatay. At hindi talaga siya gumagalaw. Ano ba yun? Nakaharang sa kalsada. Nawala tuloy ako sa kinikwento ko. Ngayon, officially, three months nang delayed yung bahay kahapon. Ah, okay lang naman na delayed. Kasi based on experience, yung kapitbahay namin doon, si Ate Loida. Nung first time namin siyang na-meet, ah, tandang-tanda ako. <laughs> Ang sabi niya agad sa amin, ang tagal-tagal nga eh. Yung bahay niya, tagal-tagal daw matapos. So ngayon, kami na yung ganun. Ganun ba talaga pag nagpapagawa ng bahay? Delayed. Tapos yun nga, dati nanonood ako kay Mikey Bustos. Kahapon binalikan ko yung vlog niya nung nagpapagawa sila ng bahay. Delayed din. Years nga yung delayed sa kanila eh. So, pero mansion naman kasi yung pinapatayo nun. Kaya ang delay nun talagang matagal. Kami, matagal na sa amin yung three months. Unang-una, nagre-rent kami, di ba? So, yung binabayad naming rent, sayang. Kasi sa three months na yon, imagine ang rent namin six K. Di eighteen K na yon. O, ibabawas ba yun sa contract? Hindi naman. Bayad namin yun. Tapos yung aircon dito sa Candelaria, hindi inverter. Yung mga aircon namin doon, na binili namin inverter. So sa three months na yun, de sana nas less din yung kuryente namin.
Transpo, pabalik-balik.
Ayan pa yung gas. Papunta doon.
Oras. Pagod.
Pag pumupunta doon, magkano rin yung gas? Siguro mga five hundred balikan, mga ganyan. Sorry kung mapapanood to kasi yung isa sa kanila nanonood sa amin eh. Eh, eh, hindi ko naman sinasabing siya yun. Pero kung sino man yung nagpintura dati, nagmasilya, tsaka yung gumawa ng bintana.
Masilya. Maso.
Diyos ko, yung bintana, bali-bali ko, hindi pantay yung pagkagawa nung ano, nung mga edges. Ngayon, yung bintana tuloy na frame ng sliding window, yun yung nag-a-adjust. <laughs> Ang dami reklamo eh. Oo. Ang dami talaga namin reklamo. Noong una masaya kami. Yung pala sa finishing ang pangit. Laki-laki ng ginastos dun eh. Imagine kung nag-D I Y kami, ang quote sa amin dati. Nasa kalahati lang. Adi sana meron pa kami natirang pera. Eh pero nagtiwala kami sa may engineer, may architect, ganyan.
Mm.
Kasi yun dapat yung mas maganda. Dahil professional sila.
Hindi ganun ka-skill.
Hindi, hindi ko alam kung baguhan ba yung mga yun, yung binigay sa aming mga tao. Kasi nung, nasi, nung pumangit yung pintura na nagbako-bako, may pinadalang pintor, magaling. O, eh ba't yung una, hindi magaling? So feeling ko baguhan yung mga naun, yung mga unang binigay. Sorry, ang dami kong kuda. <laughs> Sabihin sa akin, hindi, ikaw gumawa. <laughs>
Siyempre, kasi mil-milyon yan. Hindi naman natin pinulot yung pambayad dun eh.
Oo. Tsaka na, nandun lahat pera namin, naubos.
Hmm.
Actually, sabi ko nga, gusto kong ibenta yun. Tapos, ano ba yan? Na ano pala kayo uli? Sabi ko, ibenta na lang namin. <laughs> Gusto niyo ba? Comment down below kung may gusto bumili. four M, one hundred fifty square meters yung lupa, eighty square meters yung bahay. Aircon pa lang nun, almost two hundred K na. Kaya hindi na kayo lugi sa four M. <laughs> Okay na. Yan na yung mukha ko. Tinanggal ko lang yung aking dark circles. Tapos naglagay ng konting tint sa lips. At ito yung, uh, update sa color ng hair ko. Ang ganda, oh. Habang tumatagal, mas gumaganda pa siya kaysa nung kakakulay lang. Nung kakakulay lang kasi parang, ano siya, sobrang light. Pero habang nagtatagal, mas nagda-darken. Ang weird, ano? Di ba usually pag nagpakulay, habang nagtatagal, nagla-lighten. Siya hindi, nagda-darken. Oh. Ganda. Gusto ko na yung kulay niya ngayon.
Tapos after six months, balak ko magpakulay uli. Red naman. Kasi red talaga yung una kong gusto. Kasi sabi ko baka mabigla ako kasi uh, for the longest time hindi ako nagkukulay. So sabi ko ito na lang yung medyo brown. Yan, tapos papunta tayo sa red. Mm. Hindi naman red na red. May hint ng red, parang gano'n. So, mamaya na lang. Against the light ako. Ayan, nandito na kami sa Rizal. Sa Lakeside House. Actually, parang mountain view house dapat siya. Kasi yung lakeside nandun sa looban. Wait lang. Ayan. Nagpipintura ng gate. Sa video kita. Ayan. Magkaiba yung shade sa ilalim. Tapos ito yung bintana, may siwang. Ayan, makikita niyo. Kahit sarado, may bukas siyang konti na pwedeng pumasok yung tubig pag umuulan. So ayan, nagpipintura na nga ng ano, ng fence. Tapos itong sa ano namin, awning, iba yung kinuha namin contractor, di ba? So hindi yan kasama. Ayan, itong awning. So ang kailangan na lang tapusin talaga yung fence tsaka pagpulido sa pintura, which is ginagawa naman nila ngayon. Ito yung sa posting part dito sa terrace. Ayan, kita niyo. Hindi namin alam kung ano yan, kung tulo ba yan, pero ba't nasa poste siya? Kasi poste yan eh. Nandito dapat yung tulo kung sa bubong sa kesame. So I'm not sure bakit siya nandyan. Ayan. Ano, nag-crack-crack na nga eh. Dalawa, meron din dito. Sorry, baka mahilo kayo. Ayan, itong isa. Ayun. Ang ganda nung ano ngayon, no? Nung bundok, kitang-kita sa likod ko. Yung bintana pala, chinek namin, ang daming ano, may siwang. So sabi namin kung pwedeng magpapunta ng tao para maituro. Ang ganda ng view ngayon. Kita yung may clearing yung Cristobal. San Cristobal. Dito tayo sa banyo. Yung merong ano, may accent wall.
So, in fairness naman, yung mga nireklamo namin, eh, inaayos naman today. Tsaka maraming tao ngayon. Hindi kagaya nung sabi ko sa inyo nung Wednesday, isa lang yung tao. Ngayon marami. Dito tayo sa banyo, pero hindi ko masyadong papakita <laughs> kasi sa house tour na lang. Balak ko mag-empty house tour. Pero may iba na kaming gamit dito eh, especially yung mga nabili namin sa IKEA na mga furniture na for delivery, na deliver naman nung Wednesday. Galing nga eh. Anyway, so yun. Ang dami kong kuda kanina, di ba? Eh, aayusin naman pala. Hmm, lunch namin, tortang talong sa seven eleven. Buti may malapit dito at buti available. Hmm, dito to sa Rizal. Umuusok pa yung aming ano, bagong init. Wala lang pa ketchup. Ano. Gusto ko to may ketchup.
Ah, pwede bumili.
Ano yun, forty-nine pesos na <laughs> mag-ketchup pa kayo. Dessert, twenty-nine pesos lang to. Laki. Dito pa rin sa seven eleven. Ito ay toffee, vanilla with toffee syrup. Akala ko parang coffee. <laughs> Parang caramel.
Hmm.
Ito yung pinagawa naming bahay ni Yurik. Pero hindi namin siya ikukulong dyan, ha. Ano lang yan.
Tulugan.
Tulugan niya yan. Tapos malaya siya. Dun sa fifty square meters. Yan. Dapat to blue. Kaso wala nang available kaya red na lang uli. Tsaka matting wala na rin.
Ganda sana kung blue.
Oo nga eh. May pinost na blue eh. Ah, ganun siya buksan.
Kasi yung bahay natin blue.
Tapos meron pang ganito para sa kainan. Galing. May kalawang na yung ano. Ba yun?
Hmm. Parang ang anong tingkad ng blue na.
So yan, bumalik na uli kami. Nag-lunch lang talaga kami. Pag naaarawan yung buhok ko, o ganyan yung kulay. Mas light. <laughs> Pero bet ko yung kulay niya.
Ang dalawang kahoy.
Diyos ko. Nakakatakot.
Dong! Dong, paabot nga ako sa kuha pati.
twenty-one na.
So, <clears throat> yung mga gumagawa pala kanina, half day lang. Baka kasi meron ding nirarush sa iba. Bukas daw uli ng umaga. So, <laughs> ewan ko. Tapos hinihintay pa rin namin yung gagawa ng bintana. Pero wala pa. Magto two P M na. Nakatambay ako sa terrace. Or ano man tawag sa ganito? Balcony ba to? Balcony ba to? Anong tawag sa ganito?
Ah, siguro.
Balcony? Merienda bago kami umuwi.
Ay, ang init.
Wow.
two, four, six, eight.
Parang may ketchup.
Hot sauce.
Ah, ah, okay. Ang dami.
Oh. Ewan ko. Ano, ewan ko. Basta.
Takoyaki, ang aking favorite.
Hmm. Ang init.
Laki rin pala.
Hmm.
Mm.
Pwede na.
Mm-mm.
Hindi siya lasang ano, pancake.
Pancake. Ang iba kasing takoyaki, wala akong pancake. Shit, meron na akong go-to takoyaki dito.
Okay siya.
Kaso hot sauce na yung pula.
Hot sauce na. Mm. Pero meron din yung brown sauce. Meron lang hot sauce.
Sarap.
Pero masarap siya.
Next time try ko yung cheese overload. May cheese overload eh. Gulay lang. Tsaka cheese. Walang octopus. Mm.
Hindi ko na-expect yun.
Tapos crunchy siya. Sarap.
Mm-mm, may pagka-crunchy nga. Hindi soggy. Maganda, maganda yung texture.